Magandang hapon po sa inyo lahat. Narito na po ang nagbabagang balita. Ito po si Governor Sol Aragones para mag-update sa inyo dahil kakakatapos lang po ng ating emergency meeting. Ipinatawag po natin ang DepEd, ang kinatawan sa pamunuan ng Laguna University. Tinawag din po natin ang in charge sa disaster, maging sa ating health at iba't ibang sektor para po pag-usapan ito nga pong worst scenario na pwedeng maganap dito sa ating lalawigan. Ang Metro Manila at iba pang probinsya po ay nagdeklara ng no face-to-face classes bunsod na rin ng pangamba sa pagtama nitong lindol. Ano, ang sinasabi nga po ng marami, ang bagyo ay pwede mong mapaghandaan. Pero ang lindol, hindi natin alam kung kailan aatake ito. Tama po ba yon? Kaya ho kagabi, medyo napuyat ako dahil binabasa ko rin po yung mga comment ng mga magulang na nangangamba na ang kanilang mga anak ay nasa eskwelahan at dahil hindi natin alam kung kailan tatama ang lindol, lalo daw yung maliliit na bata na nasa third or fourth floor pa ang kanilang mga building at classroom ay talagang nangangamba ang kanilang mga magulang at naiintindihan ko po yon. At nararamdaman ko kayo dahil nanay din po ako, kaya ang pangamba nyo valid po talaga yan. Kaya hindi na po tayo nagpatumpik-tumpik pa at kanina agad po tayo nagpatawag ng pulong ganap na alas 11 ng umaga para unang-una alamin ang sitwasyon sa DepEd, lalo na po ang integridad o ang pagiging matibay ba ng mga building, classroom buildings na meron sila. Kinausap din po natin ang ating disaster team para alamin ang mga nakalatag na paghahanda, ano pa ang pwede nating gawin para matiyak na magiging ligtas ang ating mga kababayan, hindi lamang ang ating mga estudyante, kundi ang ating mga kababayan dito sa Laguna at maging sa buong bansa. Ipinagdarasal po natin ang nangyari sa Davao at sa mga lugar na naapektuhan ng lindol. Pero kinakailangan din po nating aralin kung ano po ang mga may fault line o dadaanan nitong fault line dito sa lalawigan ng Laguna. Ito po, pakinggan po ninyo sa atin pong datos na nakuha ang West Valley Fault dito po sa Laguna. Pakinggan po ninyo.
Sa San Pedro, ano po, dyan sa First District, San Pedro, Laguna, ang Calendola, GSIS, Barangay Sampaguita Village, San Antonio, San Vicente, Riverside, United Bayanihan. Diyan naman po sa Santa Rosa, sa Santo Domingo, sa Cabuyao po ay diyan sa Casile, sa Calamba ay Canlubang, habang diyan naman po sa Biñan, Poblacion, Malamig, San Francisco, diyan po sa Halang. Pero ang tanong po ninyo, ibig sabihin ito lang bang mga lugar na ito mag-iingat? Hindi po, dahil posible daw na maranasan din ang mga kaunting pagyanig sa mga ilang lugar na malapit dito. Posible, pero ang lalong dapat mag-ingat, ito pong mga nasa West Valley Fault. May nakatutok na po sa atin ngayon na 11,400 na ating mga kababayan ngayon. Bagamat ang sabi ko sa inyo kanina ay alauna tayo magre-report, pero pumaaga na tapos ang aming pagpupulong at hindi ko pa rin sila pinapaalis dahil kailangan naming magplano at dahil po mas mabuti na ang handa, mas mabuti na ang pinaghahandaan ang worst scenario. Sana po hindi matuloy. Pero paano kung matuloy? Kinakailangan pong maging handa tayo. Gaya ng sinasabi ko po, prioridad natin ang buhay ng ating mga estudyante, ng mga mag-aaral. Ang lilipas na mga araw na walang klase o walang online classes, ay pwede pa nating habulin yan. Pero ang buhay ng tao isa lang, hindi na pwedeng maibalik pa. Ito po ang dahilan kung bakit napagdesisyonan po natin matapos din po na magkonsulta tayo dahil ito po, sabi ko, ang aking nararamdaman. Hindi ko lang nararamdaman, nakita ko pa sa datos na kailangan nating gawin dahil may panganib na nakaamba. At ito rin po ang kinumpirma at sinang-ayunan ng iba't ibang departamento o institusyon dito sa atin na kinausap natin kanina, itong Task Force Lindol. Dahil po sa mga bagay na ito ay napagdesisyonan po natin na mawawalan o napagdesisyonan po natin na wala muna na face-to-face classes. Ano po? Wala muna na face-to-face classes mula po October 14 hanggang October 31. Sa halip ay magkakaroon po tayo ng alternative delivery mode kasama po dito ang online class at modular class po natin. O, ang paggamit nito tinatawag natin mga modules po natin. Kaya makipag-ugnayan tayo sa ating mga guro at sa ating eskwelahan para sa detalye dito.